O sige, naitanong nyo na rin lang ha. Di naman kasi magic yung dala ko. Ang kailangan lang yung positibong mindset at disiplina sa sarili. Oo, una talaga kasi kailangan dapat meron kang disiplina sa sarili. Lalo na sa panahon ngayon na ang daming distraction. Dapat alam mo kung kailan ka dapat magtrabaho ng mabuti at kung kailan ka dapat magpahinga. Hindi pwedeng puro kilos o puro bilis. Kapag ka gano'n napapagod ka kaagad, hindi ka na makarating sa finish line. Hindi ka rin dapat padalos-dalos ng desisyon. Yung initial reaction mo sa isang bagay, huwag mong i-react agad-agad. Kasi pwedeng hindi maganda yon. Isipin mo yung initial reaction mo at pag-aralan dahil doon makakapag-react ka ng maayos kasi nakapag-isip ka na. Lalo na sa mga biglaang sitwasyon, dapat mabilis kang mag-isip. So, pangalawa, huwag kang matakot magkamali kasi sa bawat pagkakamali natin, isa yan sa parte ng ating paglalakbay. At huwag mong ituring na kabiguan ang pagkakamali mo kasi yun ang isa sa kailangan natin para lalo pa tayong mag-improve. Isa pa kahit yung pagkakamali ng iba na saksiyan natin, syempre alam na natin na nagkamali sila doon, so lesson na yun. At huwag na natin gawin yung pagkakamali na yun. So may naisip na tayo kaagad na ibang moves para doon sa pagkakamali na yun. Kahit ilang beses ka pang madapa, ilang beses ka rin babangon. At lalong mai-improve yun at lalo kang lalakas doon dahil doon sa pagkakamali mo at sa pagkakadapa mo. Pero na lang yung pagkakamali mo, inulit-ulit mo ng pagkakamali, hindi ka na mag-i-improve doon. Nagkamali ka na doon, matuto ka na sa pagkakamali mo. Pangatlo, kailangan dapat meron kang positive mindset. Kasi dapat alam natin yung kalakasan natin at kung ano yung kahinaan natin. Dapat alam natin kung ano yung hindi maganda sa atin. Yung mga weaknesses na yan at yung hindi maganda sa atin at nanatili pa rin sa atin. Ibig sabihin nun, ayaw mong mag-improve. Kasi hinayaan mong mahina ka doon. Hinayaan mong hindi maganda yung ugali mo ron. Hindi mo binago. Ayaw mong mag-improve yung sarili mo. Kung alam natin na mahina tayo sa bagay na yon at hindi maganda yung ugali natin na yon, dapat natin yon palakasin. Ayusin natin dapat yon. Mag-focus tayo para ma-improve mo yon at maging maayos at maging isa sa mga strength mo yon. At huwag mo ring isipin na lahat magiging madali. Kasi alam mo na madali, isipin mo pa rin na magiging worse yung magiging resulta. Kasi kapag nangyari na yung hindi maganda, alam mo na yung gagawin mo. Hindi yung, ah, surprise, nangyari to, hindi ko na kaya, hindi ko na matanggap. Kasi kung naisip mo na yung worst na mangyayari, handa ka na dun eh. So, hindi na surprise para sa'yo yun. At alam mo na kung anong gagawin mo, kung paano ka magre-react dun. Kasi naisip mo na, yun na yung pinaka-worst na naisip mo eh. Tsaka, hindi ka takot na magkamali o madapa. Hindi yung confident ka, di ba? Sabihin mo, ah, confident ako, motivated akong tao, positibo akong tao.
Hindi yung ibig sabihin na confident ka, ah, confident ako lahat, kaya kong gawin. Alam ko yan lahat kasi confident ako. Magiging overconfident ka naman yan. Ibig ko sabihin na dap, magiging confident ka yung kaya mong harapin lahat kung maging mabuti o hindi maganda yung magiging resulta. Sige, yung pagiging successful, ano ba ang sukatan dito sa mundo? Kapag marami kang asset, mataas na yung narating mo, successful ka na ba? Para sa akin, simple lang. Kapag nakakilos ka ng maluwag at nagagawa mo yung mga bagay-bagay na gusto mo na wala kang inaapakan, nabubuhay ka na mayroon kang peace of mind, wala kang iniintindi na kung ano ang sasabihin sa'yo ng ibang tao. Tsaka yung isip mo na dapat wala kang dapat na ibang patunayan sa ibang tao. Dapat patunayan mo sa sarili mo. Kapag nabuhay ka na iniintindi mo kung ano yung sasabihin sa'yo, ibig sabihin nun, hindi na ikaw yon. Nabuhay ka at nakontrol ka ng mga taong nakapaligid sa'yo. Kasi bawat kilos at galaw mo, nakadepende na sa kanila. Hindi ka makakilos ng maayos, wala kang peace of mind. Tandaan nyo to ha. Ang tagumpay, hindi kung gaano karami at kung ano ang meron ka or kung ano ang na-achieve mo.